Hi guys, magandang gabi sa inyong lahat guys. So meron tayong bagong eksplorasyon ngayong gabi. So dito tayo sa isang abandonadong bahay guys, na kung saan merong mga pagparamdam sa bahay na to. Napapalibutan to ng mga taniman dito guys. At liblib na lugar din to guys. Isa sa kinatatakutan din sa lugar na to guys. So ayan guys, sasamahan niyo ako ngayong gabi. Please naman guys, paki-like, paki-share niyo naman yung ano natin, yung eksplorasyon natin ngayong gabi. So, meron akong naririnig guys, parang may naglalakad sa mga damuhan. So tara guys, let's go. Yung guys, dito tayo ngayon guys sa lugar na to na kinatatakutan din to guys, no. Meron daw naghihila ng kadena dito guys. Yan, ito yung bahay guys, oh. So yan guys, samahan niyo ako ngayong gabi guys. Kaya natin to. Yan oh. Walang ano dito guys, kapitbahay to kasi private area tong lupain na ito. At kompleto to dati ng mga gamit dito guys. So wala kasing nagbabantay dito kaya ninanakaw yung mga gamit dito. Kaya ito nangyari sa bahay na to guys. Yan o, wala talagang mga kapitbahay dito guys. Yan o, liblib to na ano guys, area. Creepy talaga. Sayang yung bahay guys. Tuloy tayo guys.
<clears throat> Yun na nga guys, yung mga kwento-kwento dito, no, na may nagpaparamdam daw dito guys. So yun, napakikita ko sa inyo yung paligid ng bahay guys. Kaya na walang mga kapitbahay talaga. Ano to dito dati guys, maraming mga kagamitan to dati dito. Pero ninakaw ng mga ano dito guys, yung mga gamit. Yan, may ano pa dun, no? May isang room pa din dun. So ayan guys. So yun guys, no, dito na tayo ngayon guys. So isa ito sa pinakatatakutan dito sa lugar guys, na pinamumugaran na to ng mga engkanto dito guys. Kaya tara. Creepy talaga dito guys. May malaking puno pa. Daming mga bubog, no? Mag-iingat tayo guys, baka tusok tayo ng mga bubog dito. May CR pa dito. Yan, oh. Yan, may CR din dyan. Ito tayo dito.
Ang daming mga gamit dito guys. Oh. Ang daming mga gamit dito. Ang iba dito ninakaw na ng mga ano dito guys. Grabe talaga. May hagdan na. Lo. Lo? May tao. Ano yun? Hello po. Hello? Sino po yan? May tao dumaan guys. Hello? May tao dumaan dito. Hello? Oh my God. Baka ano yun guys. Adik yun. May tao dito dumaan dito guys. Oh. Kaya yan. May hagdanan kasi dito. Baka may natulog dyan. Tingnan natin. Ikaw ba'y tao o elemento? Pwede ka bang magparamdam? May tao po ba dyan sa taas? Oh my God. Ano kaya yun guys? Comment down below kung ano yung nakita natin. Yung kaya tao or engkanto or something na nilalang na namamahay sa bahay na to. Hello? Tao po ba dito? Oh my goodness. Hello? Oh my God. Wow. Hello?
Grabe guys, iba yung kilabot ko dito. Tumatayo balahibo ko dito guys. Grabe, creepy. Creepy ng lugar na to. May nakita tayong dumaan dun. Hindi ko alam kung tao yun or anong klaseng nilalang. Grabe guys. Huh! Oh my God. Baka adik yun guys. Hala. Baka may tao dito na natatambay. Hello, sino yan? Hello? God. May CR nila guys. Wala na. Sira na. Ano, may CR pa dun pero ano, medyo oh my God. Ano yan? Meron ba natitrip sa akin dyan? Grabe guys. May dumaan dyan guys oh. Hindi ko lang alam kung Hello? Grabe guys, kinikilabutan ako dito guys. Hello, meron po ba nakatira dito? Ikaw ba'y tao? Hello po? Sige po, magparamdam ka po. Grabe guys. Kinikilabutan ako dito. Huy! Hello po, sino yan? Oh my God, pinaglalaroan ako dito guys. Pinaglalaroan mo ba ako? Pinapaalis mo ba ako dito? Oh my God. Grabe guys, creepy guys. Hello? Huy! Grabe guys. So ayan guys, yun na lang guys no. Ayan, pinaglalaroan tayo dito. So yun na lang guys, comment down below kung ano yung nakita natin. So guys, ito yung account ko, Panggasolina. Supportahan niyo ba ako guys? Maraming salamat sa inyong lahat. God bless.